Agustin Sumuroy, pinamunuan niya ang Sumuroy Rebellion, lumaban at tinutulan ang sapilitang paggawa at pang-aabuso na ipinapataw ng mga Espanyol sa mga katutubo. Hermano Pule, nagtangkang mag-organisa ng pag-aalsa laban sa mga Espanyol. Ang kanyang layunin ay hindi lamang ang paghahanap ng kalayaan sa pananampalataya, kundi pati na rin ang kasarinlan ng bansa. Sultan Kudarat, ipinagtanggol niya ang kanyang relihiyon at kultura laban sa mga pananakop ng mga Kastila. Nagawa niyang mapanatili ang kalayaan at integridad ng mga Muslim sa rehiyon. Diego Silang, pinangunahan niya ang katapangan at pagsusumikap na ipagtanggol ang kanyang lupain at mga kababayan mula sa mga mananakop na Kastila. Francisco Dagohoy, pinangunahan niya ang pag-aalsa upang ipagtanggol ang kalayaan at karapatan ng mga Pilipino sa Bohol mula sa mga pang-aabuso ng mga Espanyol.